Mayor Alice Guo, a fashion icon in Philippine politics. Napansin ng karamihan ang simpleng OOTDs ni Mayor Alice Guo sa mga nakaraang Senate hearings. Simple ang datingan ng mayor na di umano'y pinalaki sa farm. Pero mapapanganga ka sa presyo ng kanyang OOTDs dahil ang netizens napansin na ang OOTDs niya kapresyo na ng ilang mansyon and luxury cars combined. Wala talagang makakaligtas sa netizens. From head to toe, inisa-isa ng isang TikToker kung magkano ang OOTD ni Mayor Alice Guo. At ito lang naman ay umabot sa 15.4 million pesos mula sa mga jewelry niyang suot na Bulgari Serpenti necklace na may halagang 12 million pesos, Bulgari Serpenti ring na may halagang 670,000 pesos, at Bulgari Serpenti Viper bracelet na may halagang 2,700,000 pesos. Pati ang Ralph Lauren dress niyang suot na may halagang 15,000 pesos at maging ang shoes niyang Hermes Aloha sandals na nagkakahalaga ng 35,000 pesos. Kaya naman, marami na ring netizens ang mga nag-research, nag-content at nag-react tungkol sa mga suot niyang only the rich can afford. Tulad na lang itong suot niyang Lauren by Ralph Lauren chiffon printed midi dress na may halagang 8,045 pesos. Rolex Daytona watch in gold na 2,270,000 pesos. At Salvatore Ferragamo Viva Slingback na nagkakahalaga ng 32,000 pesos. At meron pang isa kung saan suot niya naman ang LV Stitch Blazer na may halagang 24.6 million pesos. Goyard St. Louis PM tote bag na may halagang 348,000 pesos. Givenchy cropped wide leg trousers na may halagang 93,000 pesos. At Jimmy Choo gold pumps na may halagang 195,130.40 pesos.
Here comes the money.
Here we go.
Kapop Life, naniniwala ka bang isa lang simpleng girl si Mayor Alice Guo? At totoo rin kaya ang naglabasang bonggang detalye about her outfits? O haka-haka lang ang lahat ng ito? I-share mo sa amin, follow poplifeph because you can't miss out.